Ikaw na nga yun. Yan, kompleto na po ano. Bale yan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito, ano po, bale andito po ulit tayo kay Kaingin, ano po yan. Sana po naman ay magkaroon na kayo ng idea kung ano uli ang ating gagawin dito. Yan, pang araw-araw ginagawa. Ayan, bali tayo po ay may chicken manure, tapos ay meron tayong basket. Yan, o, ginamit na natin na rin pang matigasan natin basket. Tapos may pang ano tayo nito. Yan, siguro po naman nagkaka-idea na kayo, ano po. Papataba, tapos harvest po tayo. Ayun, bali harvest po tayo ng pangpinakbit. Ano po, kumpleto na po kata kay Kaingin ng pangpinakbit. Ayan, isa-isahin po natin yan mamaya. Magpataba lang po muna tayo, ano po, para tayo may nagawa pa rin na iba. Opo, bukod sa pag-harvest. Ayun, sama-sama po tayo. Kumpleto na nga ba tayo dito? Oh. Ano ba ang pinakbit? Meron ba tayo dyang ampalaya? Check! Meron ba tayo dyang sitaw? Check! Meron ba tayo dyang talong? Check! Ano po, mamaya po, ating iisa-isahin, eh, atin lang pong uunahin na rin ano. Ang pinakbit po ba nilalagyan ng kamote? Check! <laughs> Ano pa ba? Okra! Yan po ang mga iha-harvest po natin. Tayo po sama-sama lang din eh. At nang mapataba na natin ang ating kamatis. Pagka maulan, yung ganyang dili nag-uulan, ay ako po ay sa pataba ay lagi kong inaalagaan ang ating mga pananim. Uho. Nang para mabilis nilang ma-absorb. Opo. Pag tag-init po naman, puro pulyar ang ating ibinabanat. Pataba po uli ang ating gagawin dyan. Ang pinakbit ba nilalagyan ng kalabasa? Check! Kaso, panibol pa lang yung ating ngayong kalabasa. Ano po, kaya kung ano lang yung meron sa atin. Oh. Lalaki na ng ating kamatis. Oh.
Sana ngayong Pasko maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo sa araw ng Pasko. Sa ibang bansa'y di mo makikita. Sa labi ng bawat isa, lagi mo nang maiisip na sila'y nandito sana. At sa Noche Buena ay makakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Malapit na po talagang Pasko ay ano. Oh, yan, baka po rin paborito ninyo yung mga nagtatrabaho sa kumpanya ano. Kaya't ibigay mo na aming Christmas bonus upang maging maligaya tayong lahat sa araw ng Pasko. Para sa kumpanyang pinagtatrabahuhan, Christmas bonus ang ating kailangan, kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus upang maging maligaya tayong lahat sa araw ng Pasko. Yung tara po, sa kamuti naman tayo. Kamuti po muna ang ating uunahin para diretso hugas na rin tayo ng kamay. Whew. Grabe. Dito tayo, pili lang po tayo ng kamote. Dito. Panlagay lang. Kumusta na kaya ang ating kamote? Titikim na tayo. Dito sa mas makapal. Yun, sabay-sabay po nating tingnan kung ang kamuting atin pong ito, Tarlac. Bali siya po ay nung 24, 1 month, 1 month. Ano na ngayon? Magto 2 month. Ayun. Oh. Kaya kumusta na? Patikim lang ha.
Aba, pwede na to. Dami niyang laman, oh. Ito po ay pang ano pa lang natin ha. Mahigit lang pong 1 month ito. Quality. Dito sa side dito. Oh. Dami po pala niyan laman, oh. Hindi pa lang po kalakihan ano. Oh. Doon po sa kabila ay puro halikwat ng baboy ay. Ay doon po tayo. Siguro mo po pag tayo may 3 piraso ay. Puro halikwat po dito ng baboy. Kaya para tayo nag-aalanganin dito magtingin. Subukan lang ho natin dito. Try lang natin. Ayun dito sa kabilang side. Lumalabas na siya. Oh. Ayun oh. Tama-tama. Bago pumasko siguro may ano na rin tayo dito. Oh, ang kapal po. Di po ba itong isa dito na nanggaling? Isa. Oh, dalawa. Tatlo. Yan po yung mga laman niya. Isa. Dalawa, tatlo. Apat. Mahirap pong bumilang ng sisiw ay ano. Dinadagit pa daw ng uwak. Oh. Yan, okay na ho siguro yan. Tayo naman ay pag nahiwa-hiwa natin ay marami na yan. Tama na, 2 piraso ano po, tapos ilang pirasong gulay. Ayun po. Hugasan lang po natin itong ating kamote at kasi mga gulay na ano na yung ating kasunod na harvest. Yung ampalaya, talong, para mas malinis na rin po pati yung ating kamay. Ano po? Yan, bali may mga tilapia din po tayong ano dito. Yung ating pinakawalan dito. Ayun, tara po. Hanap lang ho tayo ng ampalaya. Nasaan ang ampalaya? Diyan lang po sa mga gilid may ampalaya tayo dito. Para may na-spot ako dito nung nakaraan. Para lang ho tayo nag-ano, ay ano yung nasa, ano ba tawag doon? Department store po ba yun? Fruit and vegetable, ano ba yun? Yan, si Kabisprain. Madaming walang tukoy. Madaming hindi tukoy. Hanap lang tayo ng ampalaya. Dito tayo sa ampalaya.
May naispat ako ditong napakalaking ampalaya. Sana yun? Dapat siya sa lupa eh. Dito. Nawala. Di bali na lang, ito na lang po. Isa lang po ang ampalaya natin ilalagay. Oh. Fresh ampalaya. Ampalaya. Ano pa po ang ating sasahog? Talong at okra. Sa talong po naman. Lalagyan na rin ho natin ng sili para mas mainam. Ang sili sigang. Dami rin pong bunga nito oh. Mga dalawang piraso lang. Unlimited sili po tayo ay. Baka tayo mapaanghang. Pwede rin po ito ano. Oh. Tama po ba ang ating pang pinakbit? Talong. Titira din tayo ng talong. Dami na ng talong natin oh. Talong. Kaya't ibigay mo na. Lagi tayo may bonus sa ating gulay ay. Oh. Dadami-damihan ho natin ang talong. Gawa ho ng baka may butas. Kasi nga organic. Matagal na ho natin ito hindi na i-sprayhan. Oh. Ano pa ang ating kakailanganin? Sitaw. Available na po ang pampakbit din sa kay Kaingin. Sayang ano kung makalabasa tayo. Oh. Bayaan po, dadating din uli yung time na andyan si kalabasa. Dito naman tayo sa sitaw. Fresh vegetable. Ano po yan, picking-picking po tayo. Oh. Yan, ito po. Fresh sitaw. String beans. Oh. String beans. Okay na siguro to.
Pagka nahimay-himay po natin ito, ay bigat. Napakahusay na. Sariwang sariwa. Oh. Ito pa oh. Yan oh. Ating ilabas rin natin ang palaya. Oo. Ano pa ba ang meron tayo dito kay Kaingin? Okra po naman. Okra section. Sa okra oh. Dami rin. Oh. Pangpakbit. Ito po ilalagyan lang natin ng siguro ng oyster sauce. Oh. Napakakunti lang ng ating ano. Yan, ito po lahat ang ani kay Kaingin oh. Gulay-gulay natin dito. Ano pa nga po bang kulang natin din eh? Pwede na siguro to. Pagsamasamahin lang natin. Ang palaya. Lagyan na rin natin ng beans. Total, napakarami po naman ng beans natin dun. Beans sitaw. Parehas lang naman ano siya. Bale, ari po ay update na rin. Opo. Sa atin, update. Yan yung beans natin. Oh. Sariwang sariwa. Kakatuwa. Ay, talagang tayo naka, ano na, oh. Nakapamili na. Nakapang-harvest na. Oo.
Ito pa yung tilapia natin, no. Nagtitikbo. Gumagalaw siya. Yeah, ito pa po yung ating beans, oh. Tapos ito po yung side na isa pa rin ng sitaw natin, oh. Dagdag pa rin po, oh. Sandigan. Kaya ako ako'y gumala uli, hinahanap ko yung ampalaya no, minsan na napakalaki na. Dito sa side dito yun eh. Ayun pala, oh. Yun pala, yung ampalaya nating hinahanap. Nahanap, hanap kita. Oh. Di ba? Ikaw na nga yun. Yan, kompleto na po, ano. Oh. Kulang na lang ay oyster sauce. Oh, may pangpakbit na. Harvest ng pangpakbit. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bali sa episode na ito, nagpataba po tayo, harvest tayo ng pangpakbit. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang uli. Paklik na lang ang notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.